Kuha kayo ng ano, plastic.
Boodle fight na.
Yeah, pero los nuggets nunca se...
Kainan na. It's MEISHEL'S birthday. Happy birthday din. God bless, God bless.
Thank you.
Yes.
Hindi naman niya ako maitay.
Itali ko sa'yo, itatali.
Happy birthday. 35. Happy birthday. Wow. Meishel. Ba, kapartner ni Pastor yung mga lagayan ng bagoong, ah. Pastora! Pastora! Kakulay ni Pastor yan.
Okay po.
Sige. Bago tayo kumain, ay bago tayo mag-pray pala.
Huwag mo akong tignan at ikaw lahat.
Dito ba tayo lahat? Sino, no? Si Joanna at saka si Jean.
Ay, awin na, magana kaya kayo.
Ay,
Tatawagin ko lang sandali kasi sinabi sa akin na
Yeah.
Oh.
Si Maye.
Asturias. Si Jean. Eh, ewan ko kung saan sila.
Ale. Antes
Guantes, pahingi ng guantes.
May sama. Wala na may sama. Wala na may sama lang.
Awanan?
Okay. Okay, piliin nyo na yung gusto nyo, ano,
Kuya.
Pwesto. Pwesto. Okay.
Vamos a rezar primero.
Antes que vamos a rezar, me gustaría compartir unas palabras de nuestro Dios.
Naging ano, tahimik. Dumaan ng ano.
Kumain. Bago tayo mag-pray, I would like to share with you. Of course, ang sabi doon sa ano, 133 verse 1, "Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity."
Yeah.
So we are united together in this place dahil sa ating, hindi lamang sa pagkain, but because we want to celebrate. Nais natin makiisa sa kagalakan po ni Sister Michelle.
Yeah. Yeah.
Another 365 days, gaya ng testimony niya kaninang umaga sa ating morning devotion. So, 365 days, mga kapatid. Nais ko pong basahin ang ilang passage mula sa salita ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi doon sa Ephesians chapter 2 verse 10, tayong lahat ay gawa ng malikhaing kamay ng ating Panginoong Diyos. For we are God's handiwork, created in Christ. Ginawa tayo kay Kristo, kay Kristo Jesus, upang gumawa ng mabubuting mga gawa. Which God, na ito ang inihanda ng ating Panginoon in adelante para sa ating lahat. That is Ephesians chapter 2 verse 10. In Jeremiah chapter 29 verse 11, sabi niya, alam ng Panginoong Diyos kung ano ang plano niya sa mga buhay ng bawat isa sa atin. Yun ang deklarasyon ng ating Panginoon. At ano ang deklarasyon ng ating Panginoong Diyos? A plan to prosper us. Maging maunlad tayo. Prosper you, prosper us, and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Meron tayong future, meron tayong pag-asa at future because of the Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
And in John chapter 16 verse 21, ang sabi na ano, in Proverbs chapter 9 verse 11, "For through wisdom," dahil sa karunungan, ang iyong mga araw ay magiging marami. Sabi niya, "And years will be added to your life." Marami daw. And then, taon ang idaragdag ng ating Panginoong Diyos sa iyong buhay. At ito ay especially para sa ating kapatid na Sister Michelle. And then, in Psalm chapter 16 verse 11, hayaan nyo lang yan, hindi pa muna yan mabanglis. Hindi pa yan mapanis. Mga kapatid, Psalms, importante yung salita ng ating Panginoong Diyos. Kagaya ng ibinahagi ko sa mga youth noong last Saturday, na kapag malusog ang espiritu ng tao, susunod ang kaluluwa at ang katawan. Amen.
Wen.
So, in Psalms chapter 16 verse 11, sabi niya, "You make known to me the path of life." Ipinahayag mo sa akin ang daan ng buhay. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures and your right hand. Psalms 20.
Dapat sa Esperanza, di ba nga
Okay.
Dentes.
Sila, habol.
Okay. Ready? One, two, go!
Solo yung kaya mo lang.
Ay,
Ay, bakit nakaupo kayo?
Pwede.
Pero yan, dapat yung maliliit na upuan.
Para ma-enjoy nila yung ano.
Ay,
Pagkain. Pwede.
Very good.
Thank you very much.
Very good.
Ito.
Sila Kuya Victor. Sila Kuya Victor.
Ah, pasan man? Asa man sila?
Message mo na.
30 pa?
Uwi pa sila.
Ay, sorry din.
Okay, kukuha na ako. Kunin ko yun.
Ayaw nyo? Sabi na. Sandali. Sandali.
Ayan. Para chichan. Hindi ikaw ang may birthday, ha? Siya mo, boy.
Ay, sakto na.
Yeah. Oo.
Napansin niya nga, kumain ka na rin.
Eh, anak ko,
Halo, halo.
Ayan po yung ulo.
Saan
sila?
Ang dami.
Abay ya.
Sila kami, Donald.
Kami, ewan ko lang.
Ito nagpili ka bra.
Ha?
Kasi akala ko. Iimbaong ko magumatang sino.
Wala pa. Wala.
Nahapon na daw.
Baka mayos, di ba yung yung kapatid
Ese, Daniel.
Nag-ice cream sila.
niya? Hindi tingatin niya, di ba?
Maraming pagkain dito ah.
Hindi lang ako.
Halo,
Ese, Daniel, ese lo que te gusta.
Ito pa.
Yo,
Ito, muna. Parang ang daming pansit.
Ito sa
Daming pagkain.
Ang dami na.
Akala ko hindi pa ko ang.
Kaya makuha mo yung lahat. Makikita. Apat.
Laki ng cups natin ah.
Ay, manyo mo mga
Malaki pala rin.
Pilipinas, pero marga.
Ito. Ah.
Ito yung pear.
Dahan-dahan lang naman ah, wala tayong paa ha. Mabula ah.
Ako magbante mamaya.
<laughs> Yung madaling makaubos, may
Basilo.
Kay Kuya?
premyo na sila.
May premium.
Eh, Daniel!
Sila.
Con cinco sandías.
¿Cómo que cinco? Solo son tres.
Ano suka?
Hindi ah, kaya
Walang suka na.
No?
Hindi tayo nabili.
Hindi may suka din.
Yung knowledge mo, tingnan mo.
Yan yung ginawa niya.
Aquí adobo no.
Gulay.
Es
Dati,
aquí comer. Yo digo aquí comer con
Hindi ba nilagay mo yung suka dyan?
Dapat pala dinala ko yung suka. Ang daming suka sa bahay.
May dandan.
Lai. Nag-ala na pag dadalhin ko nila.
Di ba ano dito?
Ito hindi nakagalaw to.
Hindi mo nag-aaral.
Kung ano
Dalawang tupper.
Ah! Kalimutan ko.
Hmm.
Hindi ko makanin.
Kanin ako.
Hindi lang.
Sarap naman ang kanin.
Sili pa oh.
Sili ah.
Sili.
Madalo to ba yun?
Ay, madala lang ng bata.
Wala, wala kami.
Yes,
Lagay niyo sa.
Tuyo.
Ang hindi kumakain ka pala ng tuyo. Ang arte.
Bawal na.
Wala.
Kanin din.
Ay.
Ah, wala.
Ano mas ngamin?
Ganun
No, bala eh, isang baho ba?
Di ba kay ko, abi? Abi.
Ate na rin pa ito.
Ano mo na nila?
Ay, di.
Ay, mali. 1, 2, 3, 4.
Di ba yung Victor? Nandito kanina.
Oo, umuwi pa.
Ano?
Este, este.
Tata Victor. Ah.
Eh, Victor. Por si Kalo, may giduwa.
Marami pa dito.
Esperanzahan.
Sumaya, kami.
Mga cellphone.
Sauce sa lechon. Parang lechon. Ito, ayaw mo?
Hindi, nanda kasi Mexico.
Dapat maghati na tayo eh.
Kasi
Para sa lechon.
Ganyan man yung mga
Para sa lechon. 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 Saan yung ano?
Kasi hindi daw magko pag
Nila ng pula.
Pastor Jan.
Kasi hindi magko.
Kasi marami.
Asan yung balbon?